Na nakasosyo sa privatisasyon, liberalisasyon at deregulasyon. Ito ay isang hukag at maka-imperialista na pakinabang gaya ng mga nangyayari sa ating mga kapatid na mga magsasaka na kung saan ay biktima sila ng land use conversion o pagpalit gamit ng lupa na nagdudulot ng kawalan ng lalo ng higit na lupang masasaka. Kaya hindi wala ang problema namin mga tsuper at operator sa problema ng iba't ibang sektor ng ating bayan na ngayon ay pinahihirapan ng isang huwag at taksil na namumuno.
Laban! Ibalik ang prangkisa! Ibalik ang prangkisa! Ibalik ang prangkisa! Laban!
Mahaba na ang panahon.
Laban!
Mula ng December twenty hanggang sa kasalukuyan at nag-file pa tayo ng supplemental petition para ibaba yung T R O. Subalit, Mayo na, wala pa rin ibinababa ang T R O. Ibig sabihin nito, malinaw na ang programa ay palpak at pinatunayan ng maraming mga resource person doon sa House of Representatives na naglilinaw na, na yung mga pumasok ng consolidation ay nagkandalugi.
Ibalik ang prangkisa! Kinabukasan ng kanilang mga pamilya. Nasaan ka na ngayon? Sa ating uh, Korte Suprema, huwag tayong magbingi-bingihan. Huwag tayong magbulag-bulagan. Tignan natin ang nakakarami, ang higit na nakakarami na mamamayang Pilipino na ngayon ay naghihikahos. Kitang-kita natin kaliwa't kanan ng mga protesta dahil sa mga korupsyon na nangyayari sa ating bansa, sa ating bayan, sa mga, sa mga namumuno nito, sa mga nagpapatupad nitong P U V M P. Nasaan na ang mga ikinaso dito sa mga sinasabing korap? Sinasabing korap na mga namumuno dito sa ahensya.